Hala! Ubos ng insekto.
Ay, tapon yan, Brad.
Oh?
Oh. Kasi nakadikit, Brad eh.
Oh, ubos ang laman.
Ah. Yan pa, mayroon pa oh.
Sayang. Ubos ang laman.
Yan ang pangit dyan, Brad. Yan din.
Sayang. Wala. Ilan na ba yan? Kaliwal.
Yan po mga kamigs, tinignan lang. Checkin mo lang, Brad, yung mga nakain ng insekto. Yan.
Ay, wala.
Wala, wala. Grabe kinain ng mga insekto yan mga kamigs. Yan o. Ubos. Yan. Mga parasite yan dyan.
Yan, ang apat.
Mga apat na yan. Kinain ng insekto. Parang hipon na maliliit.
Yan lang, apat na.
Yan po mga kamigs oh. Yan, makita nyo po yan. Yan oh. Yan mga hipon na maliliit yan.
One,
Parang mga parasite.
three, four, five,
Ayan.